Mga kaisan, sitaw naman po ang binabanata natin. Kabang sitaw po, yun si Kuya Miko. Toy!
Yo!
Morning! Yun.
Good morning!
Sitaw po, amin pong tinabas po ito. Tapos ay pinapatik nga ni Kuya Miko. Tapos po itinatanim natin. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, katatapos lang po namin uh, magtanim po ng uh, sitaw ni Utoy. Ni Kuya Miko po. Mamamalingki po muna kami sa gubat at Kuya Miko, wari kay meron na tayong spot oh.
Yan.
Ari, inihahagis lang Kuya Miko ah. Ari, ano kaya natin, hindi kaya mapunggi.
Wari kay mapupong.
Punggi mapupunggi eh.
Mm-hmm.
Kaya-kaya ako na rin, kaya no. Puhutukin ko na Utoy. Utoy. Tats.
Yan.
Ay naman ginatan Utoy. Ang laki. Ang laki po oh. Ay naman ginatan Utoy.
Siya nga. Yan yung mabuto, ano kuya?
Oo. Tabi Utoy, Utoy. Ari ko. Ay, nalipa pa ako. Nalipa pa.
Buto ba yun? Oo.
Ah, mga kaisan, ari oh. Kwartan linaw na ari. Nalipa pa ako Utoy, nalipa. Dapat pa rin nakapantalon ako eh.
Mm-hmm.
Ah. Hati po kami ni Miko, kaya kailangan po eh. Pang stock.
Iba may, iba pag may stock.
Puso po. Iyo. Gustong gusto ng Ate Sara mo, gulay. Sa mga nanonood po sa akin, ito po ay, kung tawagin po ay The Plus. Yan. Ari po, oh. Yan. Tsaka yung kabila po, The Plus. Ito na po yun. Lagi nagko-comment ay. Ito po ay, kumbaga sikat na daan sa amin lugar noon.
Yung magandang pa.
Daan ng mga sinaunang tao.
Pero ngayon ay patay na. Wala nang ano. Madalang na pong daanan. Kami na laang po at madalang na po ang tumirang tao dito ay Utoy labong. Taywanak na labong.
Wala pa yata tag, di pa ata taglabong.
Taywanak ay walang anong oras yan.
Wala.
Wala. Nakakalungkot na din dito ay ano.
Wala nang oras natin eh.
Wala na hong tumira dito. Puro gubat na. Dati ano siya sa lugar na ito, masaya utoy. Doon tayo sa kabila utol. Toy, kabila tayo.
Oh.
Doon tayo mamama ko. Diyan ang daan, sa kabila. Doon kami mga kaisan mamama ko. Doon sa kabila. O babalagbagin na natin utoy eh.
Ha?
Balagbag na.
Ano, ano?
Babalagbagin na po namin. Nung kami estudyante pa mga kaisan, doon kami natawid. Yan ang daan namin utoy. Nung estudyante kami.
Ay!
Yan, kabilang yan.
Natak ko lakas ang ulan!
Pagbaha naman, doon kami natawid sa kabila.
Naikot!
Basa ang buta yan oh.
Sa, puno!
Siya nga. Otoy, dadalhin na pati natin mga laid. Maigi pong malaho ka ng suso, tinuto. Ah, otoy, gaganda ng pako oh. Oy, gara, quality. Ah, ah. Damihan mo na otoy ang pako mo.
Oo.
Pati kay sa tatay mo.
Tatay.
Ano?
Wala na pati sa mga kapatid.
Oo. Kaya ba otoy, otoy, din eh. Dito. Kaya mo.
Kakayanin!
Medyo malakas. Kaya otoy.
Oo, kaya, kaya.
Ha?
Kaya.
Aba. Pabalagbag utoy, pabalagbag. Lagi nakatukod ng isang paa. Malakas utoy. Ba. Para mas maganda dun.
Yan na.
Ha?
Yan na.
Dini na. Kaya ba utoy? Ha? Basa ang pang ilalim. Eh, eh. Utoy. Sige. Sabihin mo pag ano ha. Malakas ay. Diyan ka lang, diyan ka lang. Yan. Sige. Ikaw muna. Tayo tayo ha. Sobrang lakas ng pressure oh. Sige. Yun.
Malakas.
Ha?
Malakas.
Aba. Ah, malakas. Walang dyan. <laughs> Kinabahan ako doon ay. Walang dyan. Uh, malakas.
Mabali.
Aba. Malakas na ako.
<laughs> Napalaban.
Mga sa mga magpapalos, sa mga lukbanin. Pag hindi kay Kuya Pando. Isang tawid pa ho. Ang ganda rin utoy ng mga talbos, oh hoy. Talbos. Kukuha rin ako ng talbos. Dami oh. Dalahan na rin. Galadgad.
Pusang galing ho.
Ikaw nga ba, pamangkin ni Missus ano?
Oo.
Dami nagtatanong, pamangkin po ni Missus si Miko.
Abang sa pusa.
Kapatid po ni Dasil, kung kilala mo po si Dasil, na nakakasama kong bata. Kapatid po niya. Si Utoy. May pamangkin ko na rin po. Si Kuya Mix. Yan po ay masipag mga kainsan, si Kuya Miko. Yan po ay araw-araw kasamahin po natin. Yan po ay kaya masipag ay kumbaga doble kayod po si Utoy. Nagpapaaral po. Ano Utoy?
Oo.
Ng pulis.
Fourth year na po naman.
Fourth year college na no.
Oo.
Papaaral po ng pulis si Utoy. Sa kanyang misis. Malapit ng gumraduate ano Utoy?
Malapit na ho. Ngayon na po, fourth year na po ngayon ah.
Fourth year na. Gagraduate na, kaunting kimbot na lang ano Utoy.
Hmm.
Pang ikatlong tawid na po namin ni Utoy. Utoy, dun tayo. Kabila. Diyan, mahina ang lagaslas.
Kaya out.
Doon. Doon, mamamay tabi tayo. Ano, wala na yung daan, Utoy.
Kailangan.
Ha?
Kailangan.
Nawala ang daan. Dini. Mahina-hina ang lagaslas. O doon. Dini, Utoy. Ha? Dini, medyo tining. Kaya kaya?
Ang malakas yan.
Ha?
<laughs> Tahimik ay.
Kaya nga. Maganda't may kakapitan bang ganari? Utoy, dini sa akin. Mas maganda pag may kakapitan ganari. Are, hindi ka masyadong maaanod. Utoy, dini sa akin. Maanod ka man. Makakabitin ka mga kainsan. Yun. Tigisan po kami ni Kuya Miko. May tigisan ha. Daming damo.
Oo.
Yun.
Gara.
Utoy, oh.
Okay.
Iyo naman na rin.
Mm.
Tigisa na po kami ni Kuya Miko. Utoy, oh.
Oops. Kain na. Pako, puso, talbos.
Mga kainsan, may natanaw po kami doon sa kabila. Yan ito yung sinasabi mong nakapag-ani ka dati. Yan. Ano po yung ginagawa ko dati, mga kainsan. Nung ako'y binata. Yan. Pinahiram po sa akin ng itay at inay.
Op, ya.
Ito, iyo rin, ari.
Mm.
Tatay, tigal mo. Kakuha pa ako ng isa. Oh. Meron pa bang isang magandang-gandang? Ari.
Doon ako kuya. Ay.
Disclaimer lang mga kaisan, ito po ay saging damo ha.
Hindi nakakain ng...
Hindi ho ito nakakain. Ang bunga. Puso lang. Tsaka saha. Ang dami din lain ah. Pop, putoy. Ya. Ana, kapit.
Ito lang kuya.
Yan. Kaya. Yan. Lagi kway. Pampatayo po ito. Oo. Ay. Pwede lagi na kumain po nito. Naku po. Ay. Natuod pa. Aw, pampatayo.
Tatanim na po sa mini garden ng inay. Para po pag uh, may dumating na bisita, hindi na po tayo lalayo. Ah, mga kaisan, na ito na po nakuha namin gulay. Pero mga mangunguha pa rin po kami sa daan.
Mhm.
Yan. Talbos ng balinghoy, puso at pako.
Dadagdagan.
Eh, utoy.
Ganun din.
Yan, talbos ng balinghoy, puso at pako. Yeah. Insurance na po.
Mm. Ilang ulaman.
Hmm. Ilang ulam na po, hindi na po kami bibili. Laking tipid din natin ano to eh.
Oo, libre ulam na rin.
Tipid po ah.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan.